Ayun. Magandang buhay mga brother, at lumusot na yung ating clutch.
Bola lang yan.
Masaklap nun, pagkakat namin kagabi. Kinain pa ng puli yung lubid na tali namin, kaya magkakalas na ako. Ayan, tingnan mo. <laughs> Tawag grasa na. Kaya kakalasin natin mga brother. Bago tayo magpalit ng clutch. Ayan ang nangyari. Kinain yung tali. Patay na ang naglason. Kaya babaklasin natin yan.
Hihirit pa.
Ano sa inyo? Natamimi kayo.
No, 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 no.
Ayan.
Ina mo, ginagawa mo.
No, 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 no.
Magaling kang kupal ka.
Ay hanapin ninyo ang taong ito at huliin.
Saan namin hahanapin, sir?
Kung alam ko ba, pahahanap ko pa sa inyo. Gunggong!
Ah.
Oh, ano, bakit?
No, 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 no.
Buti na lang, hindi na balo yung ilisi. Kaya nung nagkataon, double black eye na nga. At triple black eye pa. Ay, nako.
Ano matanggal? Kasi pag di mo matanggal to, patay tayo. Pag lupit ang mga brader. Tanggal na rin.
Ano sa inyo? Natamimi kayo eh.
Wala na. Wala na ba?
Wala na. Finish na.
Tingnan natin. Wala na nga. Ito yung bumara mga brother. Yan, yung bumara. Ayan, bumara sa puli. Ayun na nga yun.
Baliw.
Ay, buhay.
Ah! Gastadong gastado na pala tong baterya mo.
Gago! Mukha ko yan!
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Tutulog ako, nakikita ko sa bunganga nyo! Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo!
Pus.
Dapat dalhin sa mental hospital.
Tama 14 pala to. Sabi yung 14.
Baliw.
Yun lang.
Suluhin mo yan!
Yung mabaklas to.
Ay, mahirap talaga.
Paano masabi?
Pina-withdraw ko na yung operator ko kay baka umiyak.
Imbis isa lang asira na jeep, naubos sino
<laughs>
mga sira.
Yung sahod ko sa YouTube, sabi ko bawasan mo muna <laughs> yan kasi nabale yung hanger ng jeep na isa. <laughs>
Ay, natrabaho ini.
Yung dalawa kong pinsan, sumasahod sa YouTube, utang na. Linggo-linggo.
Tapos yung biyahe pa natin kay panay, panay huli, panay.
Kumiti. Ay, pumasok ti.
Kaya maganda yung bakal eh. Sa akin yung bakal.
Palagi na lang may huli, palagi na lang may sita.
Bola lang yan.
Palitan na yan.
Bakit palitan yan? Hindi man yan sira.
Kaya, gusto mo.
Simple lang yan. Babalik ka rin lang yan sa tuktok yan. Oh. Ganun yun. Huwag mo dyakan kay yan na, sintro yan.
Ano naman yung sira sa'yo? Top propeller na naman? Tagaktak na naman yung propeller mo? Buenas mo naman.
Hindi naman, parang tornilyo siya.
Ay, puro.
Pag umiikot siya, parang may kumakalansing.
Ah.
Tapos pagka nakalso na, mawala na.
Bola lang yan.
Parang nabali yung tornilyo.
Hindi totoo yan.
Maluwag? Baka maluwag lang.
Sa loob. Sa loob lang. Hindi para sa ano yun eh. Hindi naman transmission kasi transmission, wala kang maririnig na ano dun eh. Umiikot sa biglang kakanto.
Oh, teka mo. Nakabiyahe pa ako pre ng kuwan, pre.
<laughs>
Ang isa.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ako ako nagising.
Tanggalin natin ang master niya. Natin dyan. Matigas sa taas.
Yun, yung matigas. Ay, nako. Akiba. Ayun, no, mga brother. Palitan na natin ng guma kaya balik na natin siya. Balik na natin sa dati. Ay, nako. Nilinis ko na rin para sigurado. Ang ating master. Grabe. Ano, Noy? Kaya pa? <laughs> Ilang araw na kayo? Ilang araw na kayo? Ah, puta, pwede na, Noy. Yari na yung 30 mil. <laughs> Ay, buhay. Shout out sa mga brother natin dyan. Yun na nga yun mga brother at tapos na tayo.
Wala na. Finish na.
Tapos na tayo gumawa. Kaya arangkada na tayo ulit mamaya. <laughs> So, maraming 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 salamat sa pagsubaybay nyo naman sa isa ko na namang vlog sa araw na ito. Ganun talaga yung buhay jeepney. Minsan napakarumi ng kamay. Kaya ingat-ingat.
Sa mga hindi pa nakalike at nakakomment sa vlog ko, hit the like, comment, click the notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Kaya maraming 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 salamat. Ingat, ingat kayo at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat!